Ayon po sa World Health Organization, ang preterm o premature birth ang nangungunang sanhi ng kamatayan sa mga batang wala pang limang taong gulang. Humigit kumulang labing limang milyon o isa sa bawat sampung sanggol sa buong mundo ang ipinanganak na premature. Kaya naman bilang pakikiisa po sa Prematurity Awareness Month at World Prematurity Day twenty twenty-three na ginugunita po ngayong araw. Pag-usapan po natin kung ano nga ba ang premature birth at palalimin po natin ang ating kaalaman tungkol dito. Kasama si Doctor Suzette Aguirre Gisbert, isang O B G Y N. Doktora, magandang umaga po sa inyo. Diane Querrer po ito.
Good morning po, Ma'am Diane.
Alright. Doc, una po sa lahat, ano po ba itong um, premature birth? Maaari niyo po bang ipaliwanag po sa amin nito? At ilang weeks po ba yung uh, kailangan para po masabing normal o typical po yung pagbubuntis, Doc?
Ah, yung preterm birth, yun yung nanganganak ng wala pa sa panahon ng ah, kabuwanan. Kasi yung due date na sinasabi ng O B mo, ah, forty weeks yun.
Mm-hmm.
Ah, so yung full term or nine months na kabuwanan na tinatawag, nagsisimula ng thirty-seven weeks onwards up to less than forty-two weeks.
Okay. Mm-hmm.
So yung forty-two naman, yun yung overdue. And then when you give birth before thirty-seven weeks or two, less than two hundred sixty days, yun ang preterm birth.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Napapaaga ng ah, more than three weeks before the due date yung panganganak.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Doc, ano po yung mga sanhi na maaring nag-contribute po dito sa premature birth o yung maagang panganak? At saka ito po ba ay kusa pong nangyayari o may mga factors po talaga na nagtitrigger para po maagang uh, manganak po yung isa pong nagbubuntis po, Doc?
So most of the deliveries happen spontaneously or kusa. Resulta ng preterm labor or premature rupture of membranes, yung pumuputok yung panubigan ah, ng maaga or pag weak yung cervix. Less commonly, uh, this also results from interventions for uh, maternal problems or problems sa baby. Yung mga kailangan paanakin dahil tumaas ang B P or kaya twins or hindi maganda ang growth ng baby or dinudugo dahil sa mga placenta previa, yun, napapaanak ng ah, maaga or preterm.
Mm-hmm. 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 Doc, ano naman po yung mga complications na maaari pong kaharapin ng mga premature babies?
Mm. Ah, meron pong short-term tsaka long-term complications yun. Kasama sa short-term complications yung ah, hyper, ah, hypothermia. Yung madaling lamigin yung baby, hindi nila ma-regulate yung kanilang temperature, kaya nangangailangan silang ilagay sa incubator or yung mga ah, kangaroo mother care na tinatawag. Meron din pong um, respiratory ah, complications or yung nahihirapan huminga yung baby dahil hindi pa hinog yung baga.
Pwede rin hong magka, ah, heart problems yung baby, ah, hindi ma-regulate yung blood pressure, tapos nagpupunta sa shock yung baby.
Mhm. Mhm.
Ah, pwede rin sila magkaroon ng bleeding sa brain, yung tinatawag na intraventricular hemorrhage, or magka-problem sa intestines katulad ng necrotizing enterocolitis.
Mhm.
Um, karaniwan, pwede rin sila magkaroon ng ah, hirap sa pag-control ng blood sugar. Sobrang taas or sobrang bagsak naman ang blood sugar ng baby. And of course, since premature sila, madali silang kapitan ng ah, mga impeksyon. Ah, hirap din sila kumain and then poor ang growth nila.
Mhm.
Pwede ring anemic yung, yung babies, yung anemia of prematurity, or pwedeng mabulag dahil sa retinopathy of prematurity.
Mhm.
Now, for long-term complications, yun pong ah, nakikita natin, ah, long-term pwede pong magkaroon ng ah, neurodevelopmental issues, yung mga cerebral palsy, may problems sa motor and balance ng, ng baby, or attention deficit disorder, yung medyo um, aligaga or hyperactive.
Mhm.
Uh, impaired ang mga social skills ng mga yan sometimes, or yun pa rin, extension ng vision problems mo, long-term, mga growth delays, pati po yung mga lung diseases, mas prone sila long-term, yung asthma, hirap sila pagka nag-e-exercise, hindi makakop, makahinga ng ayos, or pwede magkaroon ng problema sa kidney o kidney disease na chronic, or ah, pati pa rin yung hypertension.
Mhm. Mhm. Well, with that, Doc, paano po mas gagabayan ito pong mga nagbubuntis tungkol po dito sa premature birth? Mayroon po bang mga senyales o sintomas na dapat po nilang malaman at bantayan sa panahon po ng kanilang pagbubuntis para malaman kung at risk sila sa premature birth ang kanila pong babies?
Ah, usually, yung, ah, walang siyang symptoms. Merong ibang meron. So, kadalasan kailangan i-review mo yung, yung history ng, ng pasyente, ah, para malaman kung ano yung risk nila. Pero yung iba, sinasabihan namin, ah, pwedeng bumuka yung cervix mo nang hindi mo na nalaman eh. Ah, yun yung, ah, cervical insufficiency na tinatawag. Kaya kailangan nagpapacheck up na maaga. Pero yung mga buntis na, sinasabihan namin, ibang, may ibang signs na pinapa, ah, subaybayan kami. Like kung nagko-contract ba o nagta-tighten yung kanilang matres na parang dysmenorrhea po yung nararamdaman, o kaya ay may lumabas na, ah, fluid po, ah, sa, ah, na lumalabas.
Mhm. Mhm.
Pwede po itong thick or watery, or pwede rin pong may pressure sa baba na nafe-feel silang parang may lalabas.
Mhm.
Pwede rin pong sumakit yung sa may lower back nila or, ah, mag-cramps po na sometimes napapagkamalang, ah, diarrhea or yung, ah, hilab na tinatawag.
Mm.
Okay, Doc, puntahan naman po natin itong ah, Prematurity Awareness Month o ito pong World Prematurity Day for twenty twenty-three. Ah, ano po ang tema po ngayong taon at bakit pong mahalaga na palawakin po natin ang impormasyon patungkol po dito?
Ah, ang tema po ng ating ah, ah, World Prematurity Day is ah, Small Actions, Big Impact. Or sa atin sa Pilipinas, unang yakap ni nanay, maliit na bagay, ramdam habang buhay. Kaya nagkakaroon ng mga activities ang O Bs worldwide to increase the awareness of our patients para po iwasan ang manganak na maaga. Kasi nga, yun nga, katulad na binanggit nyo, isa sa sampung mga pang-, nanganganak eh preterm. So kung sobrang aga manganak, there are babies who do not survive. So kung ma-identify natin itong mga at-risk na patient at matulungan sila, we can work with them para ma-, ma-, pa-, mapatagal pa ang kanilang panganganak, marami po tayong masasalbang mga lives.
Mm-hmm.
So kung, um, mamarapatin nyo, pwede ko bang i-mention, ang Philippine Society of Maternal Medicine, meron ngayong sabay-sabay sa mga, mga iba't ibang ospital na lay forum tungkol sa prematurity awareness. Meron hong libreng ultrasound at cervical length determination para dun sa mga nasa four to six months of pregnancy or sixteen to twenty-four weeks para po makatulong sa World, uh, Prematurity Day ngayon.
Right, well, maraming salamat po, ah, Doctor Suzette Aguirre Gisbert, sa paglaan po ng oras para sa amin upang ibahagi po ang mga programa at impormasyon patungkol po dito sa preterm o premature birth. Marami pong salamat, Doktora.
Thank you rin po.